Yan na po mga katropa, good morning yan. Magandang umaga sa ating lahat mga katropa yan. Kami sa bukid kasi kahapon pa kami uwi kasi naawa kami kay Bibi Jana dun sa tapon sa sobrang init. Wala talagang ulan sa Ubay mga katropa. Buti pa dito sa bukid. Araw-araw daw uulan sabi nila ni Mama. Kaya uwi kami, umuwi kami dito nang pagkatapos sa libing ni Lola. Din dito muna kami mag-stay kasi kawawa yung bata. Daming pag andun si Jana, may mga buwag singot si Jana na ano siguro sa init ba. Kasi walang hangin doon. Kaya dito muna kami nagstay ni Bibi Jana sa bukid yan. Umpisa tayo sa paglinis kasi natulog si Jana. Yan, dito muna kami. Magwalis tayo. Maglinis tayo sa bahay. Ayan, dito yung floor mat natin dito. Napunit na. Ayan. Tsaka yung dito, na ano na siya, nagisi ba na. Gisi na siya kasi tagal na ito yung floor mat. Yan, dito din sa pintuan. Gisi na yung mga floor mat. Ayan. Yung kwarto natin dito mga katropa, wala pang pintuan. Sana no, anuhan tayo ng pinto kasi gusto ko na masirado yung pinto sa kwarto. Ayan, dalawang kwarto pa to. Pwede na mga katropa magpagawa ng pintuan pero wala pa tayong ano, kahoy, plywood. Yan, sana maanuhan to no, masirado na. Yung ref natin, nilinisan ko kasi wala na to. Di pa to natin magamit kasi wala pang laman. Di tayo magpa andar sa ref pag wala tayong laman kasi sayang yung kuryente. Yan yung kuryente namin, oh, kahit wala kami, 400, 478 pa. Ngayong nung July pa to na 8, 15, 24. Yan, ito yung bayarin natin sa kuryente.
2,000 years later.
Yan, good morning. Na alam na ni Jana na mag-video. Oh. Smile si Jana. May ngipin na si Bibi Jana. Just, ayan. Maglaba tayo mga katropa, nag-washing tayo dito. Pero ang hirap talaga pag may bata, no, di tayo tuloy-tuloy sa pagtrabaho natin. So, bye! <laughs> Kasi gising na si Jana. Adjust! Ayan, kunin natin yung na ano natin sa washing kasi naglaba tayo. Yung inuna ko kay Jana. Yan, kunin na natin kasi tapos na sa pag-washing. Ayan, tingnan natin kasi kami lang dito ang dalawa. Hirap talaga paggising si Jana. Wow! Wah! Ah! Yan, tapos na kunin natin yung washing. Ayan, ganito tayo mga katropa para matuloy-tuloy yung ano natin sa trabaho. Wata, wata, wata. Patay ka ros maron. Mo. Mo.
Ayan, kahapon naglinis tayo. Ayan, nag-ano naman tayo sa mga damit sa dalawa, kay John Lloyd at kay Julian. Ayan, yung sa kanila na naman yun. Yan, nahina na yung tumuyok yung ano natin, washing. Kasi matagal na, ilang years na to. Wala pa si Jana, maliit pa si John Lloyd saka si Julian. Yan. Yan, naglinis tayo. Kasi may mga kamuting kahoy si Leoncio dito na tinanim. Yan. Mataba yung mga kamuting kahoy na tinanim ni Leoncio dito. Yan. May gabi pa. May tanglad. May ma. Hala. Naay ma. Tingin si Jana sa ma. Yan, nagtanim tayo ng ano, kalabasa. Pero dito mga katropa, mag-ano pa tayo dito, maglinis yung mga saging. Kasi ano ngayon sa dinggi ko, yung ibang dahon sa saging kunin ko pag may time na tayo kasi si Jana hindi magpa ano, pabutang. Mo na yung kamuting kahoy. Dagko na. Yan.
Tapos na tayo nagwalis dito sa loob. Yan, dami akong labahan, mga katropa. Wala tayong kaambag dito sa tulong, ano, gawaing bahay. Yan, mga katropa, kasi pag dito ako sa bahay, mga katropa, dami akong makalihok, gusto jud ko nga mulihok para maadlaw-adlaw na tong trabaho sa bahay. Kaya minsan po, mga katropa, di tayo matuloy-tuloy kasi may maliit pa tayong bata. 10 months na pala si Jana ngayong 28. Malapit na si Jana mag ano, 1 year. Yay! Malapit na yung birthday niya, mga katropa. Ang birthday ni Jana kay October 28. Yan. Malapit na. 2 buwan na lang para mag 1 year na si Jana. Andam-andam na mga ninang ug ninong, no. <laughs> Kaya apit na jud ang birthday ni Jana. Upat na yung birthday day? Sus ka luoy, wa man ta. Wa man ta ng kuan day, no. Luoyan. Asus, asus, asus. Ayan. Mag-shoutout po tayo, mga katropa. Shoutout kay Ate Margot, kay Maria Manuel, kay Ate Altia, kay Maria Lita, kay Ate Jen, Sir Miles, Tita Bonji, tsaka si lahat ng mga subscriber namin, yung mga silent viewer po, shout out po sa ating lahat po. Yan, shout out po tayo sa hindi ko na nabanggit yung mga pangalan kasi nalimutan ko na. Ayan. Shout out po sa lahat po. Ayan. Shout out, malaking shout out po sa tumulong sa amin po. Maraming maraming salamat. Diyos na yung mag ano sa inyo kung para maibawas ninyo sa amo, ibawas na mo sa inyo. Mag always pray lang kami palagi sa inyong mga nararamdaman. Palagi kaming nag-permit kami nagampo para tuloy-tuloy po yung mga blessing ninyo. Yan, maraming maraming salamat po, mga katropa. Sorry po kung minsan lang kami maka-upload kasi wala pa kaming content, no. Then hirap talaga dito mag-video sa bukid kasi dami na tayong mga damo dito.
Sana matuloy-tuloy na po yung paglinis ko dito kasi dito muna kami ni Jana sa sobrang init doon sa tapon kasi wala tayong kuryente doon. Din wala pa ding tubig sa tapon. Yan talaga ang problema sa tapon ngayon. Tubig. Hirap talaga pag wala tayong tubig sa ano natin, sa ng bahay. Kailangan ang tubig. Ayan. Kaya dito muna kami ni Jana sa bukid. Yan, thank you, thank you so much po mga katropa.